Pagkatapos namin mag-ikot-ikot, libutin ang buong Gensan, siyempre nagutom kami.
Yeah.
Kumain naman kayo ngayon sa mamahalin restaurant. Ayan, kasama ko sila Madam Siyempre. Tingnan mo naman yung hapunan namin.
Wow!
Ang lala- giant alimango. Ayan, tapos meron kami mga isda. Ang mayaman muna ang atake ko ngayon kasi syempre sila Madam yung kasama ko. At minsan ko lang ito matitikman sa buhay ko.
Andito si
Diba dahil kay Madam,
Fiscal.
si Fiscal, ayan, kasama namin.
Si General.
Si General, ayan.
Mga fans mo, sabihin mo.
Ang sarap ng ulam namin ngayon, kaya kain na tayo.
Mm.
Samahan nyo kami kumain. Pusit, alimango, ah, lapu-lapo, ano to?
Tita, oh. Okay lang.
Lechon pata.
Take and
Tapos siyempre may pansit. At basta ang daming ulam. Sarap.
Sir, pwede ako kasi. Okay po, ma'am.
So ayan, kain muna tayo guys. Samahan muna kami kumain. Sige na, kain na tayo.
Umalis pala si Joanna kanina.
Ang simple ang reyna ng South. Nandun pala sa dulo, nakasite lang. Di man lang kami basta lafang lang, di ba? Laps lang ng laps. So bukas, bukas, balik na ulit tayo sa Pasay. So, kain na tayo. Medyo paos na ako.
Ano ka, Bartolina ka pala.
Sige, kain ka lang. Gawin ko lang three minutes to.
Taga Bartolina. Sino? Kapatid ko to.
Sarap.
Only child niya.
Ang sarap ng alimango.
Nag-migrate ng North Carolina.
Magkamay na tayo.
Sabi ko, tinan mo, kahit mayaman.
Ay, teka lang, may guantes. May guantes naman tayo para hindi naman masyadong nakakahiya.
Ang kapitan ng E. Kapitan sa E.
Di ba gan- ganito pala may guantes?
Okay lang. Nasaan na yung court administrator? Ay, yung administrator mo, kasama natin ba? Andyan pa rin.
Ma'am Jo?
Ah, andyan. Pero andyan pa rin siya.
Ang sarap ng alimango.
Pwede nyo, no?
Sa page po namin ma'am, sa Bustos page po.
Oo, sige.
Yo.
Kuha ng kuha habang nandyan. Huwag mo intindihin na andito sila ma'am mo.
Huwag mo, magpuno kayo.
Kaya baka nahihiya ka na ano, wag.
Go lang ng go.
Oo, mag,
Diyan po lang. Proud kayo na. Ayaw ko ma'am.
magyabang ka ng husto.
Selfie yung ma'am.
Sarap.
Anong restaurant to, sir?
Bustos po.
Mm, tamo, free vlogging pa ang Bustos.
Bustos. Seafood Market.
Ayan, dito may pala kumain sa Bustos Seafood Market dito sa Gensan. Ma- malapit lang sa Gaisano Mall. Gusto niyong puntahan? Um, dito lang to sa Bustos Seafood Restaurants. Malapit lang sa Gaisano Mall. Ang sarap ng alimango. Ang sarap lahat. Steam lapu-lapo, alimango, pusit na grilled, may pansit, may crispy pata. Lahat nandito dito. Gusto niyong tikman, napakasarap. Bye-bye. Kain muna tayo.